Good afternoon guys, nakikita niyo ba ito? Bayabas na to, nandito lang sa baba. Tsaka ito. Ayun o. Gaganda ng pagkahugis nila, pahaba. So, halika, samahan niyo ko at atin silang babalutan. So, ayan guys, nakapagbalot na naman tayo. So, ayan, nabalutan na natin sila. Tsaka, ayun, bagong balot natin yun eh. Tsaka yun doon, meron din siya dalawang malalaki. So, ayun, ang dami pa. Actually, na malalaki eh. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So, mahigit sampu pa yun guys yung kailangan natin balutan. Problema kasi halos nasa puro mga dulo sila. So, wala kasi maayos-ayos na hagdan na para itukod doon na mag-aabot. So, di bale, pagka ano, try na lang natin na diskartehan niya sa susunod. So, hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless!